Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito na naman sa isang video nitong hambog natin na nagyayabang na naman na may-ari ng sanlibutan. Pakinggan po natin ang kanyang sinasabi.
Ako may-ari ng sanlibutan ngayon. Kayo ang sumuko sa akin sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer, na siyang may-ari ng mga
See? Alam niya na siyang may-ari ng sanlibutan. Paano kaya? At paano niya nasasabi na ang tatay natin ay si Lucifer? Tingnan niyo naman yung mga kaibahan nila ng tinatawag natin na anak ng Diyos na si Jesus Cristo, di ba? Si Quiboloy, appointed lang siya ng sarili niya. Siya lang ang nagpapakalat sa buong mundo na siya ang anak ng Diyos. Pero si Jesus Christ, hindi niya pinangalandakan na anak siya ng Diyos. Ang tao ang nagsasabi na siya ang anak ng Diyos. Sige nga, sabihin niyo nga kayong mga tagapaniwala ni Quiboloy, naniniwala ba kayo sa mga sinasabi nito? So, ibig sabihin, tatay niyo rin si Lucifer. So, ano kayang nangyari? Ba't ang daming napaniwala ng taong to? Nahipnotismo ba yung mga taong sumusunod sa kanya? Naggayuma ba? Pag tinitingnan natin, parang wala naman silang kaibahan nitong si Senior Agila. Yung dito nga sa ano rin, di ba? Yung sa kulto. Parehas lang naman sila eh. Ang kaibahan lang, medyo disente lang ng konti itong si Apollo Quiboloy. Pero sa lahat ng ginagawa nilang panluloko, walang pagkakaiba. Parehas na parehas.
kaluluwa ninyo. Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender, at magsisi na kayo, at iwan ang serpent seed nyo, at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama.
See? Paano niya kaya nasasabi ang mga bagay na ito? Sinong nagsasabi sa kanya? So tingnan nyo nga, baliw ba ang taong ito? 'Di ba? Pagkatapos niyang sabihin sa buong mundo na siya ang anak ni Jesus, sinasabi niya na ang espiritu natin ay sa kanya. Ano to? Nasa mundo na ba tayo ng mga myth? Mythical? O ano bang tawag dyan? Pantasya? Ewan ko ba sa taong to, nagpapantasya na nga lang eh. Wala na siyang magawa. So sige nga, sabihin nyo nga sa akin, mga tagasunod ni Quiboloy. Ipaliwanag nyo nga itong mga bagay na to. Tama ba ang pinagsasabi ng taong ito? Sa tingin nyo, naniniwala ba kayo sa kanya? Sige nga. Kasi nakakalito na kayo eh. Hindi ko na maintindihan kung sino ng Sino na ang inyong prinipraise? Kung si God the Father pa ba o itong si Quiboloy na eh? Kasi sa mga pinagsasabi niyo, eh, parang si Quiboloy na eh. Di ba nga ang sabi sa Biblia, huwag kang sasamba, lalong-lalo na sa tao din. Sumamba ka sa may lalang, hindi sa nilalang na kaparehas mo. Yun ang nasa Biblia eh. So, ano nangyayari ngayon? Si Quiboloy ba? May lalang ba yan? Nilalang din yan. Pinanganak din yan. May mga magulang din yan, di ba? So ngayon, ipaliwanag nyo nga, gumagamit kayo ng verse ng mga Bible, nagbabasa kayo ng Biblia. Sabihin nyo nga ngayon kung tama ba ako, di ba?